Ngayong araw mga tol, nagpunta nga pala ako dito sa Motorcycle City, Cabanatuan City para tignan yung mga available unit nila dito, ano. So kung maglalabas kayo ng lower C C na motor, mga scooter o kaya mapa big bike man yan ay available naman dito sa kanila. So dito lang yan sa Daan Sarile, Cabanatuan City, ano, sa tapat ng E L J Hospital at tabi naman ng Sikio Gasoline Station. So tara, pasok tayo sa loob. Okay mga tol, pagpasok natin dito, kitang-kita natin na siksikan yung mga motor, ano. So napakarami nilang available units dito. So multi-brand nga pala tong Mo-, Motorcycle City mga tol. So meron silang Suzuki, Honda, Yamaha at Kawasaki. At syempre meron din silang mga big bike dito tulad nitong M T four fifty na bagong adventure bike sa market, ano. So available yan dito sa Motorcycle City. So iisa-isahin natin mga tol yung mga available units nila dito at syempre alamin natin kung magkano ba yung presyo ng mga motor nila dito. Kung interesado kayong maglabas dito, pwede kayong mag-P M sa page natin, Motoken, o kaya direct kayo sa page nila. Yan, pa-flash ko na lang sa screen. Unahin na natin mga tol dito sa napakaangas na sports bike ng C F Moto, ang C F Moto four fifty S R. So ang maganda rito mga tol, expressway legal tong motor na to, no? Bukod sa napakaangas, napaka-sporty at napaka-aggressive na tindigan nito, eh, talagang napakasulit ng sports bike na to. Dahil loaded din ito ng mga advanced features tulad ng naka T F T display. So naka Brembo caliper na nga rin to mga tol, ano? Tapos yan, makikita natin meron siyang golden upside down fork na lalong nagpaangas sa tindigan niya. At syempre yung looks talaga nito eh talagang panalo ka. Tapos yung makina niya twin cylinder, kaya expect natin na talagang napakaganda ng tunog ng tambucho nito, lalo na kung papalitan natin ng aftermarket. At pagdating naman mga tol sa presyo, ang S R P niya dito ay two hundred ninety-nine thousand nine hundred. Tapos yung down payment niya ay fifty-nine thousand four hundred eighty. Then payable siya twelve months hanggang thirty-six months. At may rebate pa kayong two hundred kung updated kayo lagi sa hulog. At sa mga freebies, meron siyang free three years L T O registration, may T P L insurance at free M C helmet o motorcycle helmet. Kung naghanap naman kayo ng usong-usong maxi scooter ngayon, ano, itong Yamaha N MAX one five five A B S version na Prestige Silver. So available yan dito sa Motorcycle City, Cabanatuan City. So ang S R P ngayon nila dito ay one hundred fifty-three thousand nine hundred pesos. Get nyo na mga tol, talagang napakaangas ng maxi scooter na to. At sa mga naghahanap naman ng maangas na underbone, so syempre available dito itong Honda Winner X one fifty A B S Racing. So ito nga rin pala yung pinakabagong hyper underbone sa market ngayon. Pagdating naman sa S R P, ang presyo nito ngayon dito ay one hundred thirty-one thousand nine hundred. At next natin mga tol, itong napakaangas na Benelli T R K five oh two X. So bukod sa maangas na tindigan ng adventure bike na to, eh, talagang magugustuhan nyo yung tunog ng makina nito dahil kakaiba to sa lahat ng twin cylinder engine. So based sa mga owner, eh, talagang tunog three cylinder or four cylinder ang engine nito. At bukod dun sa mga pinagsasabi ko na yun, eh, talagang sulit din to pagdating sa presyo, no? Talagang swak sa budget nyo to. And ang maganda rito mga tol, Italian brand tong Benelli. At ang cash price ito mga tol ay three hundred ninety-nine thousand, tapos pag installment ang total cash out para dito ay one hundred sixteen thousand nine hundred one. At syempre payable siya twelve months hanggang thirty-six months. At syempre meron tayong rebate dito, less two hundred siya kapag updated sa hulog. With comprehensive insurance, meron siyang free three years L T O registration, T P L insurance at free half face helmet. At meron din sila ditong C F Moto eight hundred M T ano, adventure bike din from C F Moto. Ang S R P naman ito mga tol ay five hundred thirty-five thousand nine hundred. Tapos yung minimum down payment ay one hundred fifty-two thousand four hundred twelve at payable siya twelve months hanggang thirty-six months. So sa mga freebies, same lang sila doon sa Benelli T R K five oh two X. And meron din siyang isang variant itong C F Moto eight hundred M T Touring. So pareho lang naman silang pang adventure bike pero dalawa yung variant nila, no. So ito naman ang S R P nito ay five hundred seventy-eight thousand nine hundred. At pagdating naman sa installment, ang total cash out mo dito ay one hundred sixty-six thousand, tapos payable siya twelve months hanggang thirty-six months. At sa mga naghahanap naman ng affordable cruiser bike, so available dito itong four fifty C L C from C F Moto. So napakaangas din ito mga tol, ano, may pagka-classic looks din siya. And available color itong black at itong red. Sa mga gusto mag-cruiser bike, napakarami nilang unit dito ng four fifty C L C. So ayan, meron silang tatlong black at dalawang red. So P M lang kayo sa page natin o kaya direct kayo sa page ng Motorcycle City Cabanatuan. At ang nagustuhan ko dito mga tol, ano, itong final drive niya na nakabelt, talagang napakaastig nito. Pagdating naman sa presyo, ang S R P niya dito ay two hundred eighty-seven thousand nine hundred, tapos ang minimum down payment ay fifty-seven thousand one hundred twenty-five at payable siya twelve months hanggang thirty-six months. At kung naghahanap naman kayo ng maangas na adventure bike yet affordable price, meron tayo ditong C F Moto four fifty M T. At isa nga pala to sa bagong adventure bike sa market ngayon. Kaya ano pang hinihintay nyo, get nyo na tong four fifty M T. Talagang hindi kayo magsisisi dito. Dahil talagang subok na rin ng C F Moto dito sa atin sa Pilipinas. And ito pa yung isang available color nila dito, no, itong gray. So dalawa yung pagpipilian natin. Pagdating sa presyo, ang S R P niya dito ay three hundred twenty-eight thousand nine hundred. Tapos meron siyang down payment na ninety-nine thousand thirty-nine pesos. Tapos payable siya twelve months hanggang thirty-six months. And sa mga naghahanap naman ng small displacement na adventure bike, available din dito itong Honda C B one fifty X. Talagang ang angas din ng adventure bike na to, eh, no? Maliit lang siya pero bulky talaga yung datingan niya. So ang presyo nila dito sa C B one fifty X ay one hundred seventy-three thousand nine nine hundred. Tapos meron siyang minimum down payment na thirteen thousand one hundred at payable siya twelve months hanggang thirty-six months. Next mga tol, meron din sila ditong A B S Premium variant ng Winner X one fifty. So meron siyang color na matte black. Ang S R P naman nito ay one hundred twenty-nine thousand nine hundred. Tapos yung down payment ay nine thousand eight hundred and payable din twelve months hanggang thirty-six months. Next naman mga tol, itong napakaangas na sports bike ng Honda na nasa one hundred fifty c c category, ang Honda C B R one fifty R. At ito nga pala yung pinaka-latest model ng C B R one fifty R dito sa atin, ano. So ang S R P niya ngayon ay one hundred eighty-three thousand nine hundred and ang down payment para dito ay thirteen thousand eight hundred. And sa tabi naman nito mga tol, nandito yung Honda P C X one sixty na A B S version at C B S version. Ang S R P naman ngayon ng A B S version ng P C X one sixty ay one forty-nine thousand nine hundred and ang down payment ay eleven thousand three hundred. And para naman sa C B S version ng S R P ngayon yan ay one hundred thirty-one thousand nine hundred. At sa mga naghahanap naman ng pang off-road na motor, meron tayo dito Honda C R F one fifty L. So ayan, naka golden upside down fork tayo dito from Showa, kaya talagang quality. At syempre kung makikita natin yung mga gulong nito na talagang malalaki yung spike, kaya siguradong maganda tong pang trail ride. Pagdating naman sa presyo, ang S R P niya dito ay one hundred forty-seven thousand nine hundred. Pause nyo na lang mga tol para makita nyo rin yung ibang detalye. Next natin mga tol, itong sulit na scooter ng Honda, no? So isa to sa bestseller na scooter ngayon sa atin. So ito yung special edition ngayon ng Click one two five version three. So talagang napakaganda rin ng mga graphic design niya. Tapos meron siyang color na metallic brown sa kanyang wheels o sa mags. Pagdating sa presyo mga tol, ang S R P nito ay eighty-three thousand nine hundred. Tapos yung down payment ay four thousand two hundred at pause nyo na lang para makita nyo iba pang detalye. And sa tabi naman niya, meron tayo ditong Honda A D V one sixty matte white. So sa mga naghahanap ng A D V one sixty dyan, available dito sa atin sa Motorcycle City, Cabanatuan. So ayan ano, kung makikita nyo yung mags ng A D V one sixty at ng Click one two five, same sila ng color na matte o metallic brown. Pagdating naman sa presyo, ang S R P dito ng A D V one sixty ay one hundred sixty-six thousand nine hundred. And dito naman mga tol, meron din sila ditong Kawasaki Bajaj Dominar four hundred U G two. So ito yung pinaka-latest model ngayon ng Dominar four hundred. So expressway legal din to mga tol, kaya sulit din tong pang beginner na big bike ano. So sa mga gusto ng Dominar four hundred, get nyo na to dito sa Motorcycle City, Cabanatuan. So ang presyo nito dito mga tol ay two hundred eight thousand nine hundred. Tapos yung down payment niya ay forty-one thousand six hundred twenty-two. And yan, post nyo na lang mga tol para mabasa nyo yung iba pang detalye. Next natin mga tol, itong Kawasaki Bajaj N S one sixty. Sa mga naghahanap ng pang-service dyan, at the same time pwede nyo ring i-long ride. So bagay na bagay sa inyo tong N S one sixty. So yan talaga, meron pa siyang carbon-like design dyan sa kanyang front fender. So isa to sa maangas na touring bike ngayon na mabibili natin ano. Pagdating sa presyo, ang S R P niya ay ninety-nine thousand nine hundred. At dito naman meron siyang down payment na seven thousand five hundred.
And kung naghahanap naman kayo ng panghanap buhay, meron sila ditong Kawasaki Barako three. So sa pagkakaalam ko, fuel injected na tong isang to. So pero yung itsura niya, same pa rin naman dun sa previous model, ano, may mga konting changes lang yan. Pagdating sa presyo, ang S R P niyan dito ay ninety-six thousand five hundred at ang down payment dito ay nine thousand seven hundred. At syempre meron din sila ditong Honda Beat one ten. Ito yung pinaka-latest, ano, twenty twenty-four model mga tol. So ito yung premium version o yung premium variant, itong matte white. And dito naman yung playful version niya o yung standard version, ano, itong gray at itong red. Pagdating naman sa price, ang S R P nito ay seventy-three thousand four hundred para dito sa premium variant at meron itong down payment na three thousand seven hundred. And ang S R P naman ng standard version ng Honda Beat one ten ay seventy-one thousand four hundred. And dito naman mga tol, meron tayo ditong dalawang Smash one fifteen, isang carb type itong color white at itong fuel injected na Smash one fifteen, ano, itong black. Pagdating sa presyo mga tol, ang S R P ngayon ng Smash carb type ay sixty-three thousand four hundred itong naka-spoke type. Tapos ito namang naka fuel injected na Smash, ang S R P ngayon nito ay seventy-two thousand four hundred. So ito yung naka-mags na naka-disc brake yung front brake. And dito naman mga tol, meron tayong Suzuki Raider R one fifty F I. So tatlo yung available nila dito, no? So itong matte blue yata to na may combination na black, tapos yung white naman na may combination ng black din. So yun, magkakakulay din yung mags nila, no? Pagdating sa S R P mga tol, ang S R P ngayon dito ng Raider R one fifty F I ay one hundred twenty-one thousand nine hundred. And sa mga naghahanap naman ng touring bike, meron tayo dito Suzuki Gixxer two fifty. So equipped na to ng A B S or anti-lock brake system, L E D yung mga ilaw at naka-liquid cooled na rin yung makina nito. At ang maganda rito mga tol, talagang masarap tong pang long ride dahil malaki siya, bulky yung datingan, parang big bike na rin. At syempre naka-upright position tayo dito kaya talagang pang long ride to o pang touring. Pagdating sa presyo nito mga tol, ang S R P ng Gixxer two fifty dito ay one hundred eighty-two thousand nine hundred, tapos meron siyang minimum down payment na thirty-six thousand five hundred nineteen. And dito naman mga tol, meron tayo ditong Yamaha scooters, ano? So meron tayo ditong Mio i one two five S version at Yamaha Gear one two five standard. So pagdating naman sa Mio i one two five S, ang S R P niyan ay eighty thousand four hundred. And dito naman sa Yamaha Mio Gear na standard ay seventy-nine thousand four hundred. Next natin mga tol, itong Yamaha Mio Aerox one five five. So available color ay Icon Blue o Race Blue. And pagdating sa presyo, ang S R P niya ay one hundred twenty-three thousand pesos. Tapos yung down payment ay nine thousand three hundred. Next natin mga tol, itong panghanap buhay din ng Yamaha, ang Yamaha Y T X one two five. So available color itong black. Pagdating sa presyo, ang S R P nito dito ay fifty-seven thousand nine hundred. Tapos yung down payment niya napakamura lang, two thousand nine hundred lang. And sa mga naghahanap naman ng sport naked, meron tayo ditong Yamaha M T fifteen. So one hundred fifty c c yung makina niya, naka golden upside down fork, Naka fully digital meter panel, L E D yung mga ilaw at talagang napakaangas ng datingan. Pagdating sa presyo, ang S R P nito ay one hundred seventy-eight thousand tapos yung down payment niya ay thirteen thousand four hundred. So ayun mga tol lang available units nila dito sa Motorcycle City Cabanatuan. At shoutout nga pala sa mga staff ng Motorcycle City Cabanatuan, ano, napakababait ng mga tao dito. Kaya kung naghahanap kayo ng mga motor na suswak sa budget nyo at suswak sa style nyo, so try nyo pumunta dito sa Motorcycle City, talagang magugustuhan nyo yung mga motor dito. And ang maganda rito, one-stop shop na to mga tol, ano, pwede kayong mag Honda, Suzuki, o Yamaha, Kawasaki. At syempre meron din silang mga big bikes dito na talagang swak sa budget nyo. So hanggang dito na lang muna mga tol. Kung nagustuhan nyo tong video na to at umabot kayo sa part ng video na to, maraming salamat sa panonood. At kung bago ka lang sa channel na to, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.